So sa paggawa ng sidings ng steps, so ito yung gagamitin natin na phenolic form, 1/2. Ayan siya guys, 1/2 siya. So ang unang-una natin gagawin dito ay gagamit tayo ng skwala. Ayan guys, skwalahin natin yan. So para sa akin, gagamit lang muna ako ng tiles dahil eskwalado rin naman to. So ayan. So ngayon, isusukat natin ngayon yung run at saka yung rise. Susukatin natin yung run nito, tapos yung rise naman dito. Ngayon, guguhitan natin ng lapis simula sa dulo ng ating guhit. So susukatin naman ngayon natin dito sa pinakakanto. Yan, kung ilan yung laki niyan. Ngayon, mag-a-adjust tayo ngayon dito para naman dun sa pamakuan sa gilid guys. Yan. Pagkatapos na natin itong maguhitan, kung ilan yung laki nito, ay siya rin yung ilalagay natin dito sa sidings. Ito guys, siya ang ilalagay natin dito. Ngayon, tatapat natin itong ating ginawang pattern. Yan, tatapat natin yan kung nasaan yung guhit na to at saka yung guhit dito sa kabila. So gawin muna natin to guys.
So ito na yung nagawa natin guys. Bali pumapatak lang siya ng 30.5 cm. Ito yung kanyang pamakuan sa gilid. Ito yun siya guys. 2 inches yan siya. Tapos yung kapal naman nung buhos, nung slab. So 4 inches plus 2 inches, bali 6 inches yan siya guys. Tapos yung run at saka yung rise. So ito yung run niya, yung step. Ito naman yung rise, yung height. Yan, palagi nating anuhin yan, eskwalahin. Pang hindi tayo malito pag kinabit na natin. Isang kasi pagka hindi eskwalado, mawawala yan siya guys. Hindi yan siya magtutugma. So kailangan eskwalado yan. Yan siya. So kabit muna natin to.